Ang emergency contraception pill ay nagagawa nitong i-delay na mag-meet ang egg cell ng babae at sperm cell ng lalaki. Ibig sabihin, wala pa talagang nagaganap na fertilization. Hello mga kabsat! So welcome back sa ating channel. Kumusta po kayong lahat? Ako po itong muli, si Insiang, ang inyong raketerang mamshi at herbal enthusiast. So kung bago po kayo sa ating channel at hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please kabsat, pakitulungan po ako. Pakiclick na po ang subscribe button at notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating vlog. So ang topic natin ngayon mga kabsat ay tungkol kay emergency pill. Kung totoo ba na ito ay nakakatulong para makaiwas na magbuntis ka ng wala sa plano at kung ano yung mga negatibong maaring maidulot nito sa ating katawan. At pangatlo ay kung anong halamang gamot ang maaring makatulong. Disclaimer lamang po mga kabsat ha, hindi ko po kayo hinihikayat na magpalaglag or mag-undergo ng abortion. Ang vlog ko po ay tamang pagbabahagi lamang ng karagdagang kaalaman tungkol sa ating mga halamang gamot na maaring makapagbigay sa atin ng magandang kalusugan at makapagbigay ng kapayapaan ng kalooban at kaisipan. Kung kayo naman po mga kabsat ay nakakaramdam na ng something sa inyong katawan, ay pinakamabuti pa rin po na kayo ay sumangguni sa inyong pinagkakatiwalaang doktor. So balik tayo kabsat sa topic natin tungkol sa emergency contraception pill or emergency pill. Una sa lahat mga kabsat ay kailangan nating malaman kung anong phase ka na ng menstrual cycle mo nung nag-contact kayo ni partner. Kapag regular ang regla mo, usually 5 days before your period and 5 days after your period, ito yung tinatawag na safe days mo. Kasi ito yung time na hindi ka pa nag-ovulate. Pero wait lang mga kabsat ha, palagi mong tatandaan at huwag na huwag mong kakalimutan na ang sperm ng lalaki ay kayang tumagal at nananatiling viable ng 5 araw sa loob ng uterus ng isang babae. Kumbaga sa amusement park, si sperm cell mo ay paikot-ikot lang muna sa loob ng iyong uterus habang hinihintay niya na dumating ang egg cell mo para i-fertilize niya. So, kung regular ang regla mo, it is safe na mag-contact kayo ni partner mo within that safe days mo. Ito nga yung 5 days before your period and 5 days after your period. For example, natapos ang regla mo ng Monday, so until Friday, pwede kayong mag-contact. Pero syempre, pagka nag-contact kayo ng Thursday, medyo mag-alala ka na kasi nga doon sa 5 days na mamamasyal-masyal ang sperm cell ni partner. So medyo alanganin ka na doon.
If ever nag-contact kayo ni partner mo at hindi ka na sure doon sa time frame na nabanggit ko, at ikaw naman ay hindi gumagamit ng contraception pill or nakabagtaw ka sa iniinom mong pills, and then si partner ay hindi naman gumagamit ng condom, pero sure ka na wala pa namang 5 days after ng contact nyo ni partner, pwede mong i-consider na uminom ng emergency contraception pill. So, linawin ko lang mga kabsat ha, magkaiba po ang emergency contraception pill sa abortion. To explain further mga kabsat, ang emergency contraception pill ay nagagawa nitong i-delay na mag-meet ang egg cell ng babae at sperm cell ng lalaki. Ibig sabihin, wala pa talagang nagaganap na fertilization. Samantalang ang abortion mga kabsat ay meron nang naganap na fertilization. Ibig sabihin, nakapag-meet na ang sperm cell ng lalaki at ang egg cell ng babae. May dalawang uri ng emergency contraception pill mga kabsat. Ito ay ang Levonelle at ang EllaOne o yung tinatawag nilang morning after pill. Ang Levonelle mga kabsat ay nagtataglay ng levonorgestrel. Ang nagagawa nito ay napapahinto nito o napapatigil niya ang pagre-release ng egg or ovulation. Pero mga kabsat, dapat inumin ito within 7 to 2 hours or within 3 days after ng contact nyo to prevent pregnancy. Ang EllaOne or yung morning after pill mga kabsat ay merong active ingredient or active substance na ulipristal acetate. Nagagawa naman itong i-delay ang iyong ovulation. At maaari itong inumin within 120 hours or 5 days after ng contact nyo to prevent pregnancy. Isang beses lamang po dapat inumin ang emergency contraception pill mga kabsat at hindi siya po pwedeng gawing kapalit ng iyong iniinom na contraception pill. Ang mga nabanggit ko pong mga emergency contraception pill na Levonelle at EllaOne or yung morning after pill is hindi po readily available dito sa Pilipinas at hindi ka rin makakabili over the counter. According po sa aking na-research, makakabili ka naman through online. Kaya lang medyo pricey po siya. Nagre-range po siya ng 1,000 to 3,000 pesos per tablet. Pero syempre mga kabsat, pinakamabuti pa rin po na kumonsulta ka sa iyong OBGYN para mas mabigyan po kayo ng nararapat na advice at mas mag-guide na po kayo ng mabuti.
Ilan naman po, mga kabsat, sa mga possible side effects na maaari mong maramdaman kapag ikaw ay uminom ng emergency contraception pill ay una, pwede kang makaramdam ng pagkahilo, pagkahapo o pagkapagod, pananakit ng tiyan, pagsusuka, at pwede ka rin makaramdam ng pananakit ng breast. Ito po ay mararamdaman mo sa loob ng 2 araw. At in the long run, pwede rin po ito makaapekto sa iyong menstrual cycle. Pwede nitong mapaaga or mapalit ang iyong period. Ang good news ko sa inyo, mga kapsat, ay meron tayong halamang gamot na available dito sa Pilipinas at makakatulong sa iyo upang makaiwas ka na mabuntis ng wala sa plano. Para po sa akin, ito po ay ang yan, Makabuhay Capsule. Maganda po ito para makatulungan ka na malinisan ng iyong matres. Ang kagandahan po nito, meron siyang Makabuhay Capsule at meron din itong version na Makabuhay Leaf Tea. So kung ayaw mong umiinom ng capsule, eh pwede ka namang uminom ng tsaa. Mabibili mo po ito sa Shopee. So ang nagagawa naman po ng Makabuhay ay natutulungan ka na malinisan ng iyong matres at ma-regulate ang iyong period. So kapag po nakaramdam ka na na ikaw ay delay or ikaw ay natatakot na baka mabuntis ka nang wala sa plan, I suggest po na inumin mo na ito agad para no worries na. So yun lamang po, mga kapsat. I hope po na nakapagbigay ako muli sa inyo ng karagdagang karunungan. And I hope po na sundan niyo po ako muli sa susunod kong vlog. Ingat po kayong lahat at God bless po.